Ala, daytoy antay kaykayat unay diay Pilipinas. Nagngina ditoy, kakabsat, $10.
Yon, good day mga kabaryotics. For today's video, samahan nyo kaming mamalengke kasama ko ang aking nanay. Let's go! Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, ako nga pala si William, simpleng nilalang. Lumaki ako sa farm, Your Honor, at 100% baryotic. Kaya tara, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo kung ano nga ba ang buhay namin dito sa Australia. Nandito pala tayo ngayon sa Morley Market dito sa Perth, Western Australia. Dito pala sa Australia, guys, ay napakalapit lang sa Asia. Kaya ang weather dito ay halos kaparehas lang din ng Pilipinas. Mas malamig lang kaunti tuwing winter. At minsan ay mas mainit pa rito compare sa Pilipinas during summer. O, di ba? Kaya feel na feel mo talaga ang tropical weather. Isa rin itong dahilan kaya nakakapag-produce sila ng iba't ibang klase ng prutas at gulay. Kaya maski nandito ka sa ibang bansa, maaari mo pa rin kainin or lutuin ang mga paborito mong pagkain mula sa inyong probinsya. At isa ito sa mga dahilan kung bakit dito ko napili mag-migrate kasama ang aking pamilya. Kung isa ka rin sa mga nangangarap na mangibang bansa, tumambay ka lang dito sa channel ko at unti-unti ko sa iyong ipapakita at ipapasyal dito sa napakagandang bansa ng Australia. Dati pala akong nagtratrabaho sa barko bilang isang kusinero at halos nakalimang kontrata din ako sa aking kumpanyang Princess Cruise Line Cruise Ship. Shout out sa inyo dyan, mga tropang marino! At laking pasasalamat ko sa Poong Maykapal dahil sa mura kong edad ay halos malibot ko na ang buong mundo. Simula sa Amerika, papuntang Canada, lumipad sa Europa at naglibot sa Russia. Tumawid ng Africa, pabalik ng Asia. At hanggang ngayon nga ay lubos na hindi pa rin ako makapaniwala sa aking mga narating sa buhay. Na wari parang kahapon lang na ako'y nasa bukid at nagtatanim ng palay. Naku, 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 ang dami ko nang nasabi. Bili na lang tayo ng mais at mani na binebenta ni ate.
How much is this?
$5 for one full.
For one like that, $5. Like, ay, saka binenta nga mais. Binenta nga mais. Suman. Suman. Patuman. Ala, daytoy antay kaykayat unay diay Pilipinas. Nagngina ditoy, kakabsat, $10.
At kung umabot ka sa part na to, paki-like and share naman guys kung nagustuhan mo ang video na to. At paki-comment na rin kung nasaang bansa ka ngayon, kabayan. So hanggang sa muli, arrivederci!